Tinuturuan natin ka. Supot ka daw kay King.
Yung mga kupal.
Sir mo siya tumatawag.
Huh?
Sobrang pag...
Ano yun? Unicorn?
Dalawang pakpak.
Paano naging unicorn yan?
Hintay ka ah.
<laughs> Unicorn yan?
Unilab.
<laughs> Tangina na unicorn na pilay.
Tanga, hintayin mo ah.
<laughs> Binibisit ko nga siya, bakit ba? Ano, ang galing ng unicorn niya.
May pakpak pa sa baba. Yung unicorn niya.
Ito yung unicorn mo? Ah, too much very good na. Na ano, natapilok?
Nasa pilok.